Tumagilid ang isang kotse matapos mambangga sa Las Piñas. Habang sa Anonas, Quezon City, arestado ang dalawang notorious umanong holdupper. Magbabalita si Ian Suyu.
Sama ka ng maayos, ha?
Sama maayos.
Hindi na nakapalag ang lalaking ito nang damputin siya ng mga pulis sa barangay Loyola Heights sa Quezon City kahapon. Si Alvin Palonpon, isa raw sa dalawang suspect sa pang-hold up sa isang estudyante sa Aurora Boulevard Miyerkules ng gabi.
Merong isang estudyante na nagpunta sa aming istasyon dito sa himpilan ng istasyon na allegedly ay siya ay na-hold up, particularly sa Aurora Boulevard, corner ng Katipunan. Allegedly, tinutukan siya ng balisong, tapos kinuha sa kanya yung kanyang cellphone na nagkakahalaga ng 60,000 at yung relo na nagkakahalaga ng 11,500 at kanyang mga pera.
Nakilala rin ang kasabwat nitong si Mark Lawrence Hemina. Naaresto si Hemina sa hiwalay na operasyon. Positibo namang kinilala ng biktima ang mga suspect. Na-recover ang mga gamit ng biktima na may kabuoang halaga na nasa 72,000 pesos. Nakuha rin sa kanila ang balisong na ginagamit nila sa pang-hold up. Sa investigasyon, lumalabas na notorious umanong hold-upper ang dalawa sa lugar. Si Palonpon, dati nang nakulong dahil sa ilegal na droga at pagnanakaw. Habang si Hemina, 6 na beses nang nakulong dahil din sa droga at theft. Mahaharap ang dalawa sa reklamong robbery. Sapul naman sa video ang biglang pagsulpot ng pulang kotseng ito sa Barangay Talon 1, Las Piñas City, mag-aalas 12 kagabi. Nahagip ng kotse ang isang motorsiklo saka tumagilid. Ayon sa bantay sa gasolinahan na malapit sa pinangyarihan ng aksidente, mabilis daw talaga ang takbo ng pulang sasakyan.
Bigla po kung may narinig po kong lagabog, sobrang lakas po. Tayo na paglingon ko na po, nakita ko na po na tumagilid na po yung sasakyan.
Agad na rumesponde ang mga tauhan ng barangay. Depensa naman ng driver ng pulang sedan, iniwasan niya lang daw ang rider sa harapan niya kaya napunta siya sa gilid ng kalsada. Pero tingin ng mga taga-barangay, nakainom ang driver.
Tinanong ko siya kung lasing, sabi niya hindi. Pero nung nagsalita siya, naamoy ko po na nakainom siya.
Wala namang natamong sugat ang driver ng tumagilid na kotse. Pero ang rider, iniinda ang mga sugat sa braso at binti. Paalala ng mga otoridad sa mga motorista, huwag nang magmaneho kung nakainom, lalo ngayon na sunod-sunod ang mga Christmas party. Para sa One PH, Ian Suyu, News 5.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.